Ma'am, bilang isang babae sa Bureau of Fire Protection, kayo po ba ay naging bombero din? As in, sumabak kayo sa mga apoy?
Opo, sumasama po ako.
Oh, wow.
Talaga?
Oo.
Marami ho kayong babaeng bombero?
Marami po. Sa Manila Fire District, may nasa 100 plus po ang mga bombero nating kababaihan.
Oh. Hmm, galing.
For the whole NCR, sa out of the 3,500 na personnel, nasa 47% doon ay mga babae.
Mm. Wow, malalakas ang loob niyo 'no?
Ang galing naman. Oo.
Kasi nakakatakot ang sunog, 'di ba?
Yes.
Ano yung pinaka nakakatakot na experience mo sa pagiging isang bombero?
Oh. Mm.
Actually, yung pag innate na sa'yo na bombero ka, parang wala kang kinatatakutan. Yan nga po yung irony, ano, na habang yung mga tao papalayo sa sunog, kami po yung lumalapit sa sunog.
Talaga? Oo. Oh, kayo exactly.
Oo.
Eh kasi it's our call, our calling, our duty na kailangan apulain yung sunog.
Oo. Hmm. Hmm. Nangyari ba na napunta sa bingit ka ng kamatayan, yung
Ang pinakaunang tinitingnan po kasi namin dyan, na safe yung pagpasok mo. No, you have to secure.
Ah.
Mahirap po na ang responder natin ay sila po ang re-respondihan.
Oo nga, hmm.
So make sure that before we enter the building, secure po siya na hindi ka mahuhulugan or you are wearing the proper PPEs para makalabas ka rin ng buhay.
Hmm.
Body-body system, parang
May kasama, oo.
kwento ko lang po, no, last
Oo, oh yes.
Ah, sige po.
time, meron po tayong bombero.
Oo.
Mm.
Buti na lang body-body sila kasi maire-rescue sila sa may bandang Pandacan yon na nahulog po yung bombero natin.
Mm. Hmm.
So buti na lang nakita siya ng body niya nahulog. So they have to get him out of the area para maging safe po siya.
Nahulog kasi bumigay yung tinatapakan niya dahil sa sunog, oo.
Opo, yung bubong dahil nga sobrang init,
Mm. Oo.
bumagsak po.
Mm, mm.
Wow.
Hirap ano?
Oo, kabayanihan itong ginagawa ng ating mga bombero.
Yeah, salute talaga.
Opo.
Mm.
Bakit po ninyo naisipan magbombero?
After graduation kasi actually I'm a registered nurse po, no. I started as a fire officer 1 and then I entered the PNPA, same training with the rest.
Hmm.
Andyan po ang police, jail at saka fire.
Yeah.
Pag-graduate po, bumalik po ako sa pagiging bombera. Nakikita ko kasi na ito yung calling ko na as a nurse, I can give first aid. As an officer, I can lead my men towards public safety and yung pag-protect ng life and properties ng ating mga kababayan.
Ang galing naman, no?
Galing. Amazing. Are you married?
<laughs> Kakabilib.
Do you have a family? Do you have kids?
Yeah, yes po. I'm happily married. My husband is a police officer.
Also.
And we have twin kids. Yung panganay ko, twins po sila, boy and girl.
Ah, oo.
And we have 13-year-old na dalaga.
Wow.
Ayan.
Siyempre dahil, buwan ng kababaihan,
Ah.
Opo.
Papu, bukod sa salute, 'di ba?
<laughs>
Anong maibabahagi mo sa mga kababaihan na nanonood sa atin ngayon? Baka merong gustong maging firewoman someday, oo.
Yeah. Actually, we encourage women to join us in the Bureau of Fire Protection kasi ito na yung sinasabing empowerment, no?
Yeah. Yes.
Women empowerment. We can do what the males can do, our counterparts. Actually, sa Pandacan po, we have the First, we have the all-female fire station wherein lahat po doon ang rumiresponde, mga babae po.
Wow, Pandacan, ha.
Uy, magandang gawa ng storya yun, ah.
Maganda nga ng istorya, all women, lahat yan may istorya.
Oo. <laughs>